Ah, nipicture mo naman ako eh. Ah.
So, nasaan tayo ngayon, anak?
Pinkian!
Pinky. <laughs> Nasaan tayo ngayon?
Lobo!
Nasaan tayo ngayon?
Lava!
Hmm?
Lava!
May lava.
Lava! Lava! Pupunta kami sa Dumulto.
Saan yung multo na yun?
Kay Mama.
Ha?
Sabi ni Mama, multo daw. Oh! Pala! Pop!
Kung magalaw.
Dito ako sa Pinkian! Bye-bye!
Hindi, wala po kami ngayon sa Pinkian.
Pinkian! Andito kami sa Pinkian!
So, ngayon itutour namin kayo sa Tinin Baguio.
<laughs> Joke-joke lang yan!
Natap Ito, kitang-kita oh.
I'm babadi badod! Oh! Uh-oh.
Ayoko nung sticker sa gilid eh. Pag bumili ako, tatanggalin ko.
Party.